Sa huling segundo ng laban ng Warriors kontra Trail Blazers, sinira ni Jimmy Butler ang isang unspoken NBA rule nang sa halip na ubusin ang oras ay pinakawalan niya ang isang uncontested jumper kahit panalo na ang kanyang koponan. Lamang na ng 11 points ang Golden State Warriors at tiyak na ang panalo. Sa unang tingin, parang desisyon niya lang ito, pero lumalabas na may basbas mismo ni head coach Steve Kerr ang naging tira niya. Sa ilang replay, makikitang tumingin muna si Butler kay Kerr bago bitawan ng tira. Tila humihingi ng kumpirmasyon, pero nagkaroon ng tensyon pagkatapos ng laro. Sa isang video, makikita si Kerr at Butler na may pinagtatalunan at halatang hindi komportable si Butler sa nangyari na siyang ikinagalit ng ilang Portland players. Kinumpirma ito ni Kerr matapos ang laban. Sinabi ko sa kanya, hindi tayo gumagawa ng shot clock violations. Kung may shot clock differential, lagi kaming tumitira. Kaya nung natanggap niya ang bola, tumingin siya sa akin at sinabi ko, itira niya. Sumagot siya na okay, kaya tinira niya. Sa sumunod na balita naman, sa laban ngayong araw sa pagitan ng Houston Rockets at Phoenix Suns, parang naging WWE ang nangyari kay Steven Adams at Mason Plumlee sa ikalawang quarter ng laban nila ngayong araw. May mahigit 3 minuto pang natitira bago ang halftime nang maipasok ni Rockets guard Jalen Green ang isang mid-range jumper. Habang nasa ere pa ang bola, nagkatulakan sina Adams at Plumlee habang nag-aagawa ng posisyon para sa posibleng rebound. Kahit pumasok na ang tira, hindi pa rin bumitaw ang dalawa na siyang nagpasimula ng tensyon sa pagitan nila. Biglang binuhat ni Adams si Plumlee at nauwi ito sa isang wrestling match sa sahig. Dahil dito, sumugod ang mga kakampi ng parehong koponan at nagkagulo sa court. Kinailangang awatin ng referees at coaching staff ang sitwasyon. Sa huli, parehong binigyan ng technical foul at na-eject mula sa laro sina Adams at Plumlee.